Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon naman po mga kaibigan, ang atin pong pag-uusapan kung paano po natin tatanggalin yung stuck up brake ng ating motorcycle sa front. So itong motor ko po guys ay stuck up sa front.
The first step is tatanggalin po natin yung ating brake caliper sa ating gulong. So yan, tinanggal ko na po yung mga tornilyo, kaya tanggal na po siya. And then, tanggalin na po natin yung mga bracket na nakalagay sa ating brake hose. So, tinatanggal ko po yung sa may bandang itaas ng brake caliper. Yan. So, madali lamang po yan tanggalin guys.
So yung mga kaibigan, kapit po yung brake ko sa harapan. So tatanggalin po natin to guys para gumalaw siya. Nag-stack up na po eh.
So nag-stack up po yung slider ng aking brake. Yung slider po yung ating tatanggalin para matanggal po yung nag-stack. And then, tanggalin na po natin yung ating mga brake pads gamit yung ating Allen wrench. So yan, tinatanggal ko na po yung mga tornilyo niya. Ang nagiging dahilan po ng pag-stack up ng ating brake ay yung po kapag hindi na po naglalaro yung slider niya. Ito po yung gumagana kapag tayo nagbe-brake, siya po yung nagre-release ng ating caliper sa ating brake rotor disc. Medyo mahaba po yung mga tornilyo niya, kaya ano lang tayo, tiyaga-tiyaga lang magtanggal ng mga tornilyo. So yan, after po natin matanggal ang tornilyo, hilahin na po natin yung mga tornilyo niya. Kapag natanggal nyo na po yung mga tornilyo niya, kusa po siyang babagsak yung mga brake pads niya na nakalagay sa loob ng ating brake caliper.
Tandaan nyo po guys kung saan nakapwesto yung mga brake pads para po nagbalik kayo, hindi po kayo malito. Okay po.
So kung makikita nyo po, medyo nahirapan po akong tanggalin yung brake caliper sa katagalan na nag-stack up na po siya. So para matanggal nyo po yung tornilyo na sa may slider niyang isa, medyo matigas po yan guys. Ibalik nyo muna po siya sa pinakagulong niya, sa pinagkakabitan. Saka po nyo gamitan ng pangkalas ng tubo kasi medyo matigas po yan guys.
So kapag natanggal nyo na po yung tornilyo niya, so pupukpukin nyo po siya guys para mahugot nyo. Medyo matigas po siya guys kapag kapit na talaga kasi puno na po ng kalawang yung loob niya. So yan. So tinatanggal ko na po siya guys.
Naging madugo po yung pagkatanggal ko sa slider sa aking brake caliper dahil sobrang kalawang na po niya guys, kaya nahirapan ako na tanggalin ito. So pinukpok ko lang po siya ng pinukpok hanggang sa matanggal siya. Ayun guys, sa haba-haba ng pagpokpok ko, grabe nanakit yung aking mga kamay. So yun mga kaibigan, natanggal na po natin yung slider niya. So grabe ang kapal po ng kanyang kalawang. Kaya pala hindi na siya gumagana, nag-stack up na siya. So lilinisan po natin yan mga kaibigan ng liha para matanggal po yung mga kalawang. Kuskusin po natin hanggang sa kumintab siya mga kaibigan. So tara, linisan na po natin. Kuskusan po natin hanggang sa mawala na po yung kalawang niya. So tara. So yan, kuskusin na po natin hanggang sa matanggal yung mga kalawang. Grabe, ang kapal talaga mga kaibigan. Kaya pala hindi na gumagana yung preno ko. Nag-stack up na siya. So yan mga kaibigan, natanggal na po natin yung mga kalawang. Malinis na po siya. Yung isa po, atin din pong kukuskusin ng liha para matanggal din yung kalawang niya, para kuminis din po siya. After po nating malinisan, lalagyan na po natin siya ng grasa. Yung magkabila po, yung dalawang kiniskis po natin ng liha, lagyan po natin ng grasa. Yan. After po natin malagay ng grasa yung ating niliha kaninang slider, ipapasok naman po natin siya doon sa butas kung saan po siya nakalagay. Yan. Para matanggal po yung kalawang na niya sa loob. So ipasok-pasok lang po natin at labas-labas. Labas-pasok lamang po tayo hanggang sa lumabas po yung mga kalawang. So lagyan din po natin siya ng grasa yung butas para medyo madulas. Yan.
So ayan guys, ilabas-pasok na po natin sa butas. Yan, labas-pasok na po natin hanggang sa lumabas yung kalawang sa loob. Sige guys, ganun lang po ang gagawin natin. Yan. So yun mga kaibigan, kung makikita nyo po, lumalabas na po yung kalawang. Yun po yung mga nag-stack up sa loob. Yan. Tapos ulit-ulitin nyo lang po siya guys hanggang sa matanggal po yung mga kalawang sa loob. Yan. Grabe ng kapal ng kalawang sa loob. Kaya pala hindi na gumagana. Kapag malinis na po yung isa, yun naman pong isa ang gagawin natin. Same process din po. Lalagyan nyo rin po siya ng grasa and labas-pasok din po sa butas para matanggal po yung kalawang hanggang sa luminis na po siya. So yun mga kaibigan, kapag malinis na po yung magkabilang butas, lalagyan na po natin siya ng grasa para kapag kinabit natin yung slider, madulas na po siya. Magpe-play na po ang ating mga slider. So ayan, ikabit na po natin yung mga slider.
Ano yan? Wow. Marunong ka na pala eh. Oh.
Lagyan nyo po ng grasa bago nyo ilagay sa butas para sure na madulas.
Ay, Choy. Mm. Botchoy to, botchoy. Masarap din to.
After po natin maikabit yung mga slider, ibabalik na po natin yung mga caliper. So tandaan lang po natin kung saan po nakapwesto yung dalawang caliper para pagka binalik po natin, hindi po tayo malilito.
Matapos yan.
So ayun mga kaibigan, naikabit na po natin yung mga caliper. Yan. So ngayon po, ilalagay na po natin yung brake caliper natin sa ating gulong. Yan.
Hello!
So yan guys, mahigpit na po yung ating mga brake caliper. Yan. So ngayon po, check na po natin yung brake kung okay na po yung ano niya, kung wala na po siyang kapit. So yun mga kaibigan, so i-check na po natin yung brake ko kung okay na. So kung makikita nyo po guys, hindi na po siya kapit. So ganun lamang po yung ating gagawin kapag nagkaroon na po ng problema yung ating mga brake. Hopefully na makatulong po ito sa inyo mga kaibigan para kahit papaano meron po tayong kaalaman kapag nag-stack up na po yung ating mga preno. So maraming salamat po sa panonood ng aking mga video and ride safe po sa ating lahat. Thank you, thank you. And don't forget din po na mag-subscribe, likes, and share po sa aking mga video. Maraming salamat po and thank you, thank you very much.